Hi mga guys! Ayan, iba na talaga ngayon sa social media. Yung iba nagpapakita na, yung iba yumaman na. Pero, alam nyo ba, gusto ko talagang mainggit. Gusto kong mainggit at gusto kong gayahin si Cherry White. <laughs> Yung ganyan niya ba? Yun. <laughs> Ayan mga guys. Para lang akong baliw, no? <laughs> Yung, syempre, di ba? Pero, gusto ko talagang mainggit. Pero, hindi ko magawa. <laughs> Hindi ko talaga magawa. Paano ba kasi mainggit? Yung, gusto ko rin yan. Kaso lang, hindi eh. Hindi ko magawa. Anyway, maging totoo na lang tayo sa ating mga sarili. Mayroon o wala, masaya pa rin tayo. Kasi, napakalaki na ng gift natin dito sa mundo. Buhay natin, yung gumagalaw tayo, nakakain tayo, nakakagising tayo. Yun yung pinakamagandang gift o meron tayo sa buhay. Yung eto tayo, nakakapagsalita pa tayo. Nakikita pa natin yung buong mundo. Yung kakain pa tayo ng lechon baboy, lechon manok. Ay, anyway, baboy, lechon baboy. Sarap. Ayan. So, hindi natin kailangan mainggit. At hindi natin kailangan na kung anong mayroon sa ating kapwa ay magkakaroon din tayo. Kasi kanya-kanya tayo ng shoes. Iba-iba yung ating size. So, iba-iba din ang size natin. May maliit, may malaki. Kaya hindi talaga pwedeng maging pareho. Ayun lang yun mga guys, ang pinaka the best natin gawin. Huwag tayong mainggit sa kapwa. Makontento tayo kung anong mayroon tayo. Kung anong mayroon tayo na nandito sa atin. Ayan. Ang importante, healthy, walang sakit, maayos ang ating pamilya, maayos ang ating buhay, especially ang ating kaluluwa. Kasi yan ang unang harap sa Panginoon kapag tayo ay nawawala. Yan. Yan talaga guys. So, yan lang. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking vlog for today. Ah! <laughs> Ayan.